Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Ayun, dito ulit tayo mga boss sa Garden Villas project natin mga boss. Silipin ulit natin yung uh, project natin dito mga boss. Pinakang linya pala natin ng uh, yung bago nating linya papunta dito sa may um, bago nating mga toilet mga boss is uh, na-connect na pala natin dito mga boss. Ayan, na-connect na natin dito sa may pinakang septic tank mga boss. Ayan. Bali, ito na pala yung pinakang uh, clean out natin mga boss. Ayan. Uh, itong pinakang clean out nat natin na to is uh, level dito sa may pinakang flooring dito kung sakali. Kinuha natin yung pinakang level nung uh, pinakang manhole dito sa may uh, kalsada. Ayun, dito natin pinantay kasi ito mga boss is uh, yung pinakang level ng lupa dito is uh, le level na to dun mga boss kung sakali. Kasi doon natin kinuha yung pinakang level na itong bagong flooring dito mga boss sa loob. Medyo uh, ito mataas lang siya ng one inches dun sa may pinaka-manhole doon mga boss sa may uh, kalsada. Yan. Tatakpan na lang natin to mga boss itong pinakang uh, linya natin na to. Uh, tapos ang hindi pa natin nako-connect mga boss is yung ito, yung pinakang uh, linya naman ng mga floor drain natin mga boss. Itong maliit na to. Ayan, i-direct natin yan mga boss dito sa may uh, pinakang public na, na drainage natin dito sa may kanto mga boss. Pinakang mga hamba ng pinto natin mga boss. Etong sa may pinakang toilet natin, uh, na-install na rin natin. Ayun, pwede na natin i-install tong mga pinto mga boss. Tapos yung pinakang, pinakang opening natin dito mga boss. Ayan, na-install na rin natin yung pinakang hamba dito mga boss. Ito na siya. Hamba, ito na yung pinakang uh, magiging pinto natin. Yung access nga natin dito papuntang third floor. Ayan, okay na rin to mga boss. Uh, pinto na lang din yung kulang na ito. Uh, nandiyan na naman yung mga pinto natin. Uh, anytime pwede na natin i-install yung pinakang mga pinto mga boss. Dito rin mga boss sa may pinakang toilet natin sa second floor, na-install na rin natin yung hamba. Ayan, okay na rin to mga boss. Dito mga boss sa may pinakang uh, pinakang third floor natin, yung mga poste natin, pinantay na rin natin to mga boss. Ayan. Okay na rin yung uh, pinakang mga poste natin dito. Ito na lang part na to. Ayan, inaayos pa natin to. Pinakang uh, spiral natin mga boss. Ayan, i-continuous na natin to mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ah, ayan mga boss, ah, share ko na lang rin pala sa inyo mga boss, dun sa mga wala pang idea mga boss kung paano mag-bend netong pinakang sa hawakan ng hagdan natin mga boss. Ayan, ginawa pala natin mga boss is, ah, ayan, gumawa tayo ng improvise na ganito mga boss. Ayan, bali ito is angle bar. Iniwaan natin sa gitna para mag, ah, mag-form siya na ganito. Ah, tapos may support tayo dito ng ano lang to mga boss, ah, scrap lang to na twelve millimeter na bakal. Bali nakagawa tayo ng ganito para dun sa pagbe-bend natin. Tapos, ah, ayan. Tapos ito na yung ah, na-bend natin mga boss. Ito yung pinakang ah, magiging hand railing natin mga boss. Ganito lang yun mga boss, sample natin mga boss. Ito yung ah, G I pipe natin mga boss. Pinapasok lang natin yan dito, tapos hatakin lang natin ito pababa para mag-form siya dito ng pabilog. Ayun, yung katulad ng ginawa natin kanina mga boss. Tapos, kaya nakabuo tayo ng ganitong form mga boss. Ayan, nakaganito. Ayan. Bago pala natin ito mga boss sa uh, ginawa. Ayan, nag-actual pala tayo mga boss dun sa taas na itong P V C pipe. Uh, pinorm din natin to ayon dun sa pinakang paakyat ng hagdan mga boss. Ayan, ganito yung pinakang sample natin doon. Bale, ito rin yung pinag, uh, pinaggayahan natin mga boss para mabuo natin to. Ayan, kung makikita natin mga boss, kung paano yung uh, pinakang pag, uh, paikot niya, ganun din yung ginawa natin. Ayan, kung makikita natin mga boss, oh. Ayan. Almost uh, ganun siya. Hindi man siya perfect na perfect mga boss na ganito. Uh, na ganun yung pagkaka-form. At least na-bend natin ng uh, hindi malayo. Kasi ang gagawin natin mga boss is doon na natin i-adjust yan once na in-install na natin doon mga boss sa hand railing. Uh, doon na natin i-adjust. Ayan mga boss, nakapag-bend tayo. Ayan. Ganito yung proseso ng uh, pagbe-bend natin ng pinakang hand railing. Mamaya mga boss, i-actual natin once na matapos yung uh, pinakang extension na ginagawa natin doon mga boss. Bali, ano na natin ito mga boss. Ayan, kinukontinuous na natin to. Itong pinakang, uh, yung dugtungan natin ng hagdan. Ayan. Tsaka natin i-actual yung pinakang hand railing natin once na natapos natin to mga boss.
Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Uh, ayan, uh, tapos na naman tayo ngayong araw mga boss. Yung pinakang piping pala natin dito mga boss, sa uh, uh, toilet natin dito mga boss sa first floor. Na-connect na pala natin to mga boss. Ayan. Ito yung uh, pinakang linya ng uh, para sa toilet bowl natin sa second floor mga boss. Ayan, tapos sa uh, naglagay tayo dito ng uh, pinakang clean out. Ayan, ito pinakang access kung sakali mag, uh, magkaroon ng problema. Ayan, pwede, pwede natin buksan yan mga boss, yung pinakang clean out natin dito. Sa mga floor drain natin sa second floor, ayan, ito na, na-connect na rin natin. Ayan, ba, uh, yung pinakang floor drain natin sa toilet mga boss sa taas is uh, bali tatlo siya. Uh, dalawa dito, tapos isa dun sa may pinakang uh, shower area sa taas. Tapos ito naman mga boss, yung sa may pinakang wall natin, ito yung sa may uh, pinakang lavatory natin mga boss. Yan yung uh, tumakbo dun sa may pinakang wall natin, sa may pinakang lavatory. Yung sa may shower area sa second floor, ayan, ito na, i-connect na rin natin. Bawat uh, floor drain natin mga boss is naglalagay tayo ng pinakang P-trap. Ayan. Para hindi bumalik yung, uh, yung pinakang amoy galing dun sa pinakang uh, drainage natin mga boss. Ayan. Pero itong sa may pinakang lavatory natin mga boss is wala na yan. Yung pinakang lavatory natin is may pinakang uh, P-trap na siya. Kaya hindi na tayo naglalagay dyan. Ito mga boss, uh, uh, bukas is uh, pwede na tayong mag-frame uh, dito mga boss para sa kisame natin bukas mga boss. Tapos yung dito mga boss sa may attic area natin, ayan, uh, ilagay na natin lahat yung uh, pinakang kisame natin. Itong sa pinakang uh, hagdan natin mga boss is okay na rin. Uh, ayan, uh, na, na-close na natin tong pinakang kisame natin. Yung may natitira tayo dito, yung isa okay na rin to. Uh, lahat ng kisame natin pala mga boss is uh, na-close na natin. Ang kulang na lang natin nga is yung nasa toilet. Ayan, yung dito sa may attic area, ito okay na rin to. Na-close na rin. Tsaka yung dito sa part na to mga boss.
Ayan. Yung dito mga boss sa may uh, toilet natin sa second floor, nakapag-frame na pala tayo dito ng pinakang kisame natin mga boss. Ayan, nakapag-frame na tayo. Uh, lalatagan na lang natin to ng uh, kisame. Ayan, ito nga pala yung uh, floor drain mga boss, yung tumakbo dun sa first floor. Yan yung tatlo. Tapos dito yung sa may pinakang uh, lavatory natin. Uh, share ko na lang rin pala sa inyo mga boss, uh, dun sa mga uh, wala pang idea mga boss about sa kisame naman ng pinakang toilet natin. Ang kalimitan na nilalagay natin mga boss dito, na taas ng pinakang kisame natin dito sa toilet is uh, hindi, hindi parehas ng dito sa mga room natin. Ang height pala ng pinakang mga kisame natin dito mga boss na kalimitan natin nilalagay is uh, two meters and forty centimeter mga boss. Yun yung kalimitan na nilalagay natin na taas. Para yung once na nag-tiles tayo mga boss is uh, saktong-sakto yung uh, eight pieces na sixty by thirty. Kung uh, sixty by sixty naman yung gagamitin natin, is saktong-sakto yung uh, pinakang apat na patong na sixty by sixty natin. Kung, uh, kung sakaling sixty by sixty yung gagamitin natin na tiles mga boss. Ayun yung uh, lagi nating nilalagay na height para sa toilet natin mga boss. Yung pinakang, uh, pinakang update pala natin dito mga boss sa uh, may uh, spiral na hagdan natin mga boss na nadugtungan na pala natin mga boss. Ayan. Nadugtungan na natin yung pinakang uh, extension na bali yung pinakang haba na nito mga boss magmula dito sa may pinakang uh, G I pipe natin hanggang dun sa may dulo. Bali zero point seven zero centimeter na siya mga boss. Maluwag na siya. Ayan, maluwag na siya, maganda-ganda na siyang lakaran. Unlike nung dati mga boss is nandito siya. Ayan, uh, zero point five zero yung pinakang haba. Ayan, pinalagyan ng extension ni boss kasi nga is medyo maliit siya. Uh, yung una kasi mga boss is ganun yung uh, pinakang uh, size na napag-usapan na bo- ni boss na sukat, kaya yun yung una nating ginawa. Ayun, uh, nung na- nakita niya ng uh, actual, ayun, medyo naliitan siya kaya pinadagdagan yung pinakang extension. Kaya eto na mga boss. Ayan, natapos na rin nating lagyan ng extension hanggang uh, taas na siya mga boss. Ayan, okay na siya. May maganda na siyang lakaran mga boss. Medyo malapad na siya. Ayan, bali ganito na yung itsura niya mga boss. Kulang na lang natin dito mga boss is yung pinakang hand railing natin. Ayan. Uh, ito na pala yung ano mga boss. Ayan, yung uh, kanina mga boss, uh, yung pinakita ko sa inyo kung paano natin ginawa to. Ayan. Ito na yung uh, hand railing natin na i-bend na natin. Uh, isasalpak na lang natin yan dito mga boss bukas.
Ayan, nakabend na siya mga boss ayon dito sa paakyat niya, pataas. Ayan, tapos ang gagamitin pala natin dito mga boss yung sa unang step. Ayan, ito. Ah, gumawa pala tayo ng ganito mga boss, yung pinakang magiging uh, base natin dito sa hand railing natin. Ah, naka-eskwala siya mga boss. Ayan, ah, natin di, kinat natin dito para ma-bend natin di, ng ganito. Kasi once na binend kasi natin mga boss ng ah, ganitong, ganito yung pagkaka-form niya, ah, tapos wala siyang ah, pinakang ah, mga hiwa dito, is ma magpa-flat yung pinakang ah, tubo natin. Kaya ang ginawa natin is naggawa na lang tayo ng ganito, tapos i-welding na lang natin yan mga boss, itong pinakang pinaghiwaan natin para at least is buo pa rin siya. Tapos bali ganito yung mangyayari, yung unang, yung pinakang ah, magiging hand railing natin. Ayan. Pa, uh, aakyat siya mga boss papunta doon sa may taas. Uh, ito yun, ito yung ilalagay natin. Idudugtong natin yan dito mga boss sa may pinakang hawakan niya para med, uh, para maganda rin siyang uh, tignan. Eh, yung kalimitan kasi nating nakikita mga boss is uh, ayun, diretso lang siya dito tapos naka-eskwala lang siya. Naka-eskwala ng ganun. Uh. Ang ginawa natin mga boss is ayun, binend natin ng pagganito para maganda rin siyang tignan mga boss, paakyat papunta dun sa may pinakang uh, landing natin sa taas mga boss. Ayan. Abangan nyo mga boss hanggang matapos tong uh, pinakang ayun, spiral natin mga boss. Ayan mga boss, ah, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun, muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Ah, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.